Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Ako ay pinaglaruan ng isang elemento. Nagsimula lahat noong umuwi kami ni Papa para magbakasyon at bisitahin ang aking grandparents sa Pampanga. Nang dumating kami doon ay okay naman ako at masigla tulad ng ibang mga bata. Matagal na pero hindi ko limot ang mga detalyeng nagpahirap sa akin ng halos isang linggo. Sa bahay ng grandparents ko may nakatira raw na hindi tao, dahil ang tito ko ay may ikatlong mata, nagpapakita sa kanya minsan ang mga kaluluwa sa bahay na yon. Tuwing pumupunta siya o dumadalaw doon, but aside dito, meron pang ibang elemento na nakapaligid sa bahay nila. At ito na nga, naglalaro kami noon ng pinsan kong babae sa bakuran ng grandparents ko, at ako ay kumukuha ng bunga ng tinatawag nilang palapat dahil ito ang aming ginagamit sa laro naming luto-lutuan. Habang ako ay pumipitas noon ng patalon-talon, hindi ko alam na simula na iyon ng paglalaro nila sa akin. On that night, okay akong matutulog nakatabi ang aking pinsan na babae. At ang papa ko at ang grandparents ko, bali naglatag lang kami noon sa sala para tabi-tabi kami kahit na may mga kwarto doon. Tila noong gabing yon, ramdam ko ang lamig na kakaiba, hindi ko ma-explain yung pakiramdam ko that time, kaya habang lumalalim ang gabi na inabot na ng umaga doon ako nagkasakit at kahit paracetamol di na effective sa akin. Ilang araw akong nakahiga lang sa sala, hindi mabangon ang aking katawan. Walang nagbabantay sa akin. Dahil ang mga lolo at lola ko ay pumupunta sa tindahan ng tita ko sa kabilang barangay upang magbantay. At kung tatanungin niyo na saan si Papa, siya po ay namamanti noon, kaya wala rin siya madalas sa bahay. Tanging ako lang naiiwan doon at umuwi lamang sila apo ko, pagpapainumin ako ng gamot. Para sa di nakakaalam, ang apo ay kapampangan ng lolo at lola. Takot din ang bumalot sa akin dahil may nakatira rin sa bahay na iyon na mga kaluluwa. Luckily, walang malalang nangyari sa akin habang ako lang mag-isa sa bahay na yon, ngunit sila ay nagpaparamdam habang ako ay natutulog. Minsan ako ay nagigising dahil tila hinihipan ang aking tenga. Ilang araw na mabigat ang ulo ko, masakit ang katawan at tila di kayang bumangon. Nang mataas na ang lagnat ko at nagsusuka na ako ng kulay dilaw, dinala na nila ako sa hospital. Chinek nila ang kalagayan ko doon, ngunit parang wala silang nakitang mali, tila parang okay naman daw ako.
At ang tanging ginawa lang sa akin doon ay ininjection na ng something para ata hindi na ako magsuka. Nagtataka din ang papa ko at tita ko na sumama sa akin sa hospital. Bakit biglang nawala yung mataas na lagnat ko, but after namin doon inuwi nila ako agad. Ngunit nang pag-uwi namin, still ganun pa din, masama pakiramdam at tila walang nagbago at bumalik ang aking lagnat. Ngunit nung araw na dumating ang tita ng apo ko na manghihilot at marunong magtawas, doon ako gumaling. After niya hilutin buong katawan ko medyo gumaan ang pakiramdam ko, at nang tinawas ako gamit ang maligamgam na tubig at asin napag-alaman namin na ako daw ay napaglaruan, ako daw ay nakakapit sa kawayan malapit sa puno. Sakto iyon noong araw na naglaro kami ng pinsan ko sa bakuran, at nung gabi na rin na yon saktong nagsimula akong magkasakit. Hindi namin alam kung ano o sino ang naglaro sa akin, maaaring duwende daw o ibang elemento sa puno, pero nung malaman ng grandparents ko, sila ay nag-alay ng something na sinabi ng tita niya, kaya naman ang aking pakiramdam ay mas bumuti and mismong araw na rin na yon ako ay inuwi ni Papa sa amin, sa takot na baka maulit muli sa akin iyon. Simula noon hindi na ako muling nagbakasyon sa bahay na iyon and if magbabakasyon man kami, kami ay tumutuloy na lamang sa tita ko at hindi na sa bahay ng grandparents ko. P.S. My grandparents rarely come back to that house now because there are no longer any neighbors living there. It seems like that barangay has been abandoned due to the land sinking and flooding. They are not afraid in their home either, as they are used to it and have been living there for a long time. Now, they are currently staying at my aunt's house. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.